Ah, hingan namin kayo ng reaksyon because relatively talagang mabilis po yung ah, investigasyon na nangyari po dito para dumating sa punto na na-recover na po yung labi ng dalawang biktima, ah, ma- magsagawa ng autopsy at magkaroon ng ah, matukoy yung mga persons of interest. Um, in sharp contrast dun sa isang nawalang beauty queen, if I may say, if, if, if it's valid to say, Kaboy.
Oo, tama po yun, ano? Ah, kaya nga nakakalungkot at nakakabahala. Hindi pa nga na-solve yung isang beauty queen sa Batangas, eh, ito, meron na namang another victim. As early as five days nung uh, when she went uh, missing, kami ni Miss Cory Quirino as uh, my chairman sa V A C C, eh, siya yung ano eh, presidente ng Mutya, kung saan kaya meron siyang direct uh, contact sa family na missing.
Mm. Ah, oo.
Opo.
Mm-mm.
Si Cory Quirino po.
Mm.
So, nag-workout namin, but unfortunately, uh, piece by piece ang naibibigay na ano sa amin nung, nung family, which we understand. Kasi nga baka makompromise. Uh, this is similar sa case ng anak ko twelve years ago, si Benson, almost thirteen years ago, uh, na carnap yung sasakyan, pinatay siya, only to find out, sinunog din sa Cabanatuan. Similar dito. Pero in my case, may corpus delicti rin, no? Uh, the body of the crime was there, yung katawan ng anak ko, and ito rin, yung dalawang mag, ano, no, kasintahan, partners, isang Kapampangan beauty rin, no?
Crime.
Beauty queen.
Mm.
So, um, yung, yung only in the Philippines, makikita natin na ang daming missing persons, si-, similar, katulad yung beauty queen sa Batangas, na hanggang ngayon di pa nakikita, that, and also, only in the Philippines, na thirty-four bodies still missing, yung, uh, thirty-five missing sabongeros.
Mm. Mm.
Uh, hanggang ngayon po, kahit isang cadaver doon o isang body, uh, wala pong makita.
Hmm.
And, uh, almost magti three years na in spite of the Senate hearing. Yung kay Beauty Queen from Batangas, may Senate hearing po rin yan.
Mm.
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 But, uh, unfortunately, na parang na-dismiss eh. Na-dismiss yung police from the service, pero yung kaso, yung prosecutor's office, dinismiss dahil walang direct corroboration.
Mm, mm. Correct. Oo.
Saka yung most important thing is yung corpus delicti, yung body of the crime, hindi po nare-recover.
Mm. Oo.
Mm.
So ito po ay malaking hamon, no, sa ating law enforcement. Una, dun sa missing sabongeros. Pangalawa, dun sa uh, beauty queen from Batangas, and the rest na hindi lang na-highlight, na hindi pa rin makita dito. Kaya I'm also calling yung mga mambabatas, Congress, to create a law para dito sa mga similar cases na ganito. And the executive should create an agency, isang ahensya na walang gagawin kung hindi tumutok sa missing person.
Mm.
Nawala yung mahal ko sa buhay Monday, pupunta ako sa police kasi hindi nakauwi.
Mm.
After five days, wala na kaming follow-up. Walang ahensya.
Mm.
Camp Karingal ako dinala, uh, wala. Uh, sa anti-kidnapping, dito sa Camp Crame, wala silang masagot kasi walang sign of life.
Mm.
So dapat it should be nationwide. Punta ka lang dito sa isang ahensya for missing person na doon lahat ng special uh, gadgets, uh, science-based, uh, uh, yung mga ano nila, technical nila, no? Yung cellphone, nahanap nila lahat, na talagang walang gagawin.
Mm.
So yun po ang panawagan ng V A C C. Create an agency na tututok lang talaga sa missing person.
Let's net together sa Net twenty-five.